Ayan, ang mga voice artist natin kasama sina Yan, Patricia C.
Maki McRae!
at
Zach, ano yung isaan? Isaan?
Isaac Zach Bulataw.
Ah, hindi, ah, Isaac N kasi. Zach Bulataw.
May translator dubber din tayo si Byron Barinuevo at
Si Ray Kind Kendrick Pakursa.
Kendrick, Kendrick.
Ah, sa inyo?
Yan.
Ah, ah, ayun.
Parang masyado maganda ang pangalan mo para sa'yo.
Para saan nakuta yung Kendrick?
Yun lang ang pansin ko.
<laughs>
Ma, masyadong ano. Ah, sosyalin.
Social, social.
Oo.
At ang C O O, Child of the Owner, at Marketing Director, si Brian Matthew, B J, D J, Big Brian Ligsay.
D J.
Ligsay, Ligsay.
At ito, hindi ko pa na-introduce ang kanilang managing director at ang aking ka-Facebook,
Ayan. Yan. Siya ang tinawag na The VoiceMaster. Please welcome.
si Pocholo Gonzales.
Yon. Pocholo pala. Chupolo ako ng Chupolo. Hindi naman pala yon. Ano ang Creativoices?
Yes, bago po lahat, nais kong batiin kayo sa mapagpalayang umaga. Na- Na-miss ko na po ang mikroponong ito.
Dapat nakaganyan ang kamay.
<laughs> Medyo it's been fifteen years when I last, opo, nang nag-broadcast kami dito ng nineteen ninety-five under si Tita May Valle and Joey Galvez, yung Radyo-Radyo
Oo. Talaga? Talaga. Yon. Naiiyak pa siya.
Ah,
Reminiscing, naiiyak pa siya.
and Awit Tawanan.
oo.
Ayan.
Yon.
Ganito pa lang po yung boses ko nun eh.
Ay, talaga. Hindi pa siya
Oo,
Ayan.
noon, kaya ganyan ang boses.
oo. Anong ganon?
So, thank you. <clears throat> Mm.
Yung ano, basta may helmet pa siya.
<laughs>
Ano yun? Ah!
Hmm.
Hindi pa siya natatabasan ng balat.
May helmet.
Hindi, ano ka ba?
Mm.
Ano?
Ano yung programa kasi nila may helmet siya noon, kaya ganun boses niya.
Ayan, oo nga.
Nawala na naman ako.
Mm-mm, yan.
<laughs>
<laughs> Yun.
Ayun, ah, na, thank you very much for inviting us here, Sir Awel and Sir Manny.
Oo. Oo.
Ayan. Magandang umaga po.
Ano yung Creativoices?
Ah, tanghali na pala. Ah, ang Creativoices po ay isang voice-over company.
Oo.
It's an online voice-over company.
Uh-huh.
The only and the first sa Philippines po na lahat po ng karamihan ng mga voice artists sa Philippines ay nandun po yung voices nila. And we promote po, ah, basically we want to make the Philippines the center of voice-over excellence in Asia since we are one of the best and I can say the best English speakers po sa Asia.
Oh. Imitators. O, tsaka English speaking, oo.
And so far, we have done a lot of projects in more than fifty countries around the world.
Wow!
Ah, eh dito sa Pilipinas, ano ang mga ginagawa ninyo?
Oo.
Ah, napo, napakara.
Lalong-lalo na dito sa programa natin sa mga A B S
Correct.
Ayan po.
C B N.
Ah, siyempre po, eh, papaliwanag yan sa atin ng partner
Brian.
Oo.
ko, si Big Brian
Ay, si Big
Magandang, magandang
Lixan.
Brian, yes.
hapon po, uh, Alwil and Manny.
Ay, ang boses talaga, no?
Oo, oo.
Uh, kasama po si Mister Pocholo Gonzales, ang aking partner. Ang Creativoices po ay... Uh,
Teka, teka, partner to sa negosyo, no?
opo, sa negosyo.
Ah,
Sa negosyo.
Oo, sige.
akala namin.
Oo. Oo, tapos, oo.
Magkasama po kami ni Pocholo sa industriya ng uh, pagboboses po. Um, nagkakilala po kami yan five years ago po
Oo.
Five years ago.
sa sa
Oh. <laughs>
Oo, may
Oo, di ba? So five years ago. Pagkatapos eh, ako po kasi ang linya ko po is broadcasting na. D J po ako dati.
Oo. Oh.
Tapos siya po ay dubber. So pareho po kami ng uh, larangan ng pagboboses.
Hmm.
Kaya naisipan po namin magtayo ng isang kumpanya. Yun po yung Creativoices.
Mhm.
Ginagamit pa ba yung term na dubber?
Ah, actually, isa po siyang termino na para lang sa mga nagboboses po at naglalagay, kumbaga naglalapat ng boses dun sa mga original animation or mga telenovela.
Oo.
Like, kaila-, kailangan po galing siya sa Japanese or or Korean or ah, Spanish. Tapos saka po itatranslate
Idadub.
Yun.
sa Tagalog. Ang salita pong dubbing, wala po talagang dubbing na salita.
Ah, okay. Oo nga eh. Oo nga, correct.
Wala sa diksyonaryo.
Wala po sa dictionary yan. Yan po yung galing noon sa tape na alala nyo, yung galing sa original
Oo.
Mm.
ililipat sa isang tape pa. Yan po yung talagang dubbing.
Mhm.
Ang tawag po talaga dito ay ay ah, automatic ah, dialogue replacement o, o A D R.
Dubbing na lang.
A D R.
Oo, mas mahirap.
Dubbing na lang.
O automated
O yan, yung
Dubbing na lang, oo.
Automated dub.
automatic quantum value replacement mo nga.
Oo, di ba? Ang lab-, lalim.
Automated dialogue
Dubbing na lang.
Yun.
replacement. Yan po yung dubbing.
Oo.
Yung mga kasama natin, ano na mga nagawa ninyong projects? Ah, baka ma- ma- malaman namin, uy, kilala namin yung boses na yun, ah.
Ayan, so sisimulan po natin kay Mister Byron Barinuevo, ang former president po ng Society of Young Voice Artists of the Philippines.
Sige, go.
Basically,
Yun.
Mm.
ang S I V A po, ang, ang advocacy po namin is to promote voice acting as an art. Kasi ito po yung
Yun.
Ah.
art artistry na hindi napapansin eh. Katulad po dito sa D Z M M, meron tayong radio drama, yung mga mahuhusay na radio drama artists.
Mm.
Since hindi po sila nakikita, hindi po sila nare-recognize. So, isa po sa mga advocacy namin ay i-recognize po yung mga taong ito.
Mm-hmm. Okay.
At mabigyan ng paraan na yung mga bagong talento, yung mga gustong pumasok sa industriya ng pagboboses, yan po ang paraan para maka, ma-break into the business po sila.
Mm-hmm.
Sali po sila
Ah.
Ganda ng boses mo.
sa...
Talk dirty to me nga.
Ganda, no?
Talk dirty to me.
At,
Sige
Oo, oo.
at sila Byron
na, pakinggan ko.
Maraming salamat po.
<laughs> at sila Byron po ay nag-undertake po ng aming ah, voice acting workshop, yung tinatawag po naming Voice Works,
<laughs> Ayan. Yun.
Ah.
Basic Voice Acting Workshop po. At kasama niya po rin po si Ray Pax.
Sige.
Ah, kwento niyo naman yung istorya niya sa
Sino?
Ayun.
paano.
At Wet Pax? Sino?
<laughs> Ray Pax.
Sino?
Si Ray po, si Ray.
Ray Pax? Ano ba naman yung mga pangalan na yan?
Ah, Ray Pax.
Oo.
Vice President siya.
Si Ray po.
Internal!
Oy, internal.
Internal!
Oo.
Oy, bawal yan.
Yes, uh, ako yung Vice President currently for Internal Affairs ng uh, C V A P po.
Ah.
Good afternoon po.
Oo, yan.
Ayan.
Sige, sample naman ng mga boses na mga ginamit
O sige, sige. Magano ka ng
Actually, sila po yung
ninyo.
isang act, pwedeng anime?
Oo, oo.
Tas hulaan namin kung sino.
<laughs> um, later po, later.
Oh, ano yung... Oo.
Ah, sige, sige, sige.
Kasi mga writers po sila dun sa ano, sa mga animation na ginagawa natin.
Ah, sige.
Ano yung ginagawa mo?
Um, bali basically po kasi nag-start kami talaga as translators.
Mm.
Actually, sa sa term po kasi sa atin sa Pilipinas, ang tawag nila translators kasi po from from Korean may magta-translate to English and then to English itatranslate to Tagalog.
Mm-mm.
So
Mm.
Ah.
ka, ang trabaho po namin sa industriyang ito, sa dubbing industry po na tinatawag natin, ay kami po yung from English itatranslate namin siya to Tagalog.
Mm.
Mm-mm.
Pero mas mas ah, mas ah, ah, parang ah, bagay po na tawagin kaming rewriters kaysa translators. Bakit po? Kasi hindi po kami yung direct translators na kapag kung ano yung nasa linya ng English, as is mo siyang isusulat ng Tagalog.
Oo.
Hindi magsisync.
Kasi minsan may mga parang, katulad po nung ah, taga English na, are you chick, are, oo po, or, or, or are you chickening out?
Ah. It's the thought that counts. Yung thought na lang inaano nyo.
Parang ganon.
Oo.
Mga nag-
Namamanok ka ba? Hindi, mali yun, di ba?
Oo, hindi, oo.
Parang masyadong literal naman yun, kumbaga, no?
Oo.
So, kami po, ang trabaho po namin, bali, nagsimula po kami sa pagka-translate or pagsusulat. Pero ang gin- una po namin project dito is yung sa Zorro pa.
Mm.
Zorro, di sa A B S C B N.
Mm, Zorro. Mm-mm.
Tapos uh, nagkaroon na rin po kami ng project sa Hero. Tapos dito, ngayon po, uh, airing na po ngayon yung recent namin na ginawa, yung Trolls. Under po yun kay Papa Neil Tolentino.
Ayun.
So yun, sa A B S C B N every Sundays, ten A M po. So yun yung anime na ginawa namin.
Ayun. Eh si Kinrick naman ay translator din.
Uh, yes, uh, kasabayan ko po si Byron, which is, which was uh, mag two years na po kami nga. Uh, Mag, mag two years na po kami.
Two years na kayo?
Ito, ito mas matatag to, five years yung partnership nito.
Magkasabayan po. Mag two years na po kami magkasabayan sa pagta-translate po ng uh, ilang ilang uh, live telenovelas and animes sa Hero.
Mm-mm. Yan.
Live, live, ano? Live telenovela.
Live, te- live telenovelas po.
Ano ibig sabihin ng live telenovela?
Yun mismo, ano?
Yung mga, ano po, yung mga tao, hindi, po animation.
Hindi.
Ah, hindi animation.
Ah, oo.
Yung ano, okay, okay.
Oo. Yun. So sige, sample naman tayo. Ano ba mapaparinig natin sa ating mga listeners?
Uh, actually, may inihanda po kami later.
Ah, uh, later
Naka-ready po.
Ang sakto, gutom kami.
<laughs> Kasama rin po natin yung ating mga batang mga voice artist.
Ano nandaan itong mga to?
Yan po. Mga dubber din po sila.
Yan. Ah, sige, sige.
Ah, sige, sige,
Yan po, asa, ano-ano pong meron po siyang sasabihin. Yes, Miss C.
Ayan. Si Patsy.
Uh, bali, sa voice artist po na industry, hindi lang naman po kami puro dubbing lang. Kasi meron din po sa amin na hindi specialty po yung dubbing.
Okay.
Tulad ko po, halimbawa, yung specialty ko po ay sa hosting.
Rubbing.
Hosting.
Hosting siya. Ah, nag-host ka.
Hosting po. Opo.
T V po.
Uh-uh.
Um, dati po na nakapag-host na po ako kasabay ni Bayani Fernando.
Ayun.
So, wala pong endorsing dito.
Uh-uh.
Ano? Tapos, um, syempre sa T V po yun. Tapos, syempre, hindi lang po T V. Meron din pong tulad ng mga events. Yung events po yung kadalasan.
Yung mga corporate events.
Corporate events, ayun.
Ayan.
Anime convention.
Uh-uh. Yun. At si Maki naman ay?
Um, pareho po kami ni Patsy. We're both dubbers. Pero, um, <clears throat> mas madalas po sa amin na nagho-host kami because um, mas fluent po kasi kami compared sa iba rin.
Sa ibang mga kasama nyo?
Opo. So, yun po.
Oo.
Eh, yun.
Siguro pwede sila mag-sample ng iba-ibang boses nila.
Sige, oo, oo, yun. Sample natin.
Yung mga ginawa ninyong anime,
Kailangan ba talaga naka-braces para makapagboses? Ang dami nyo naka-braces dito. Okay, o sige. Sample ni Maki McRae. Yan.
Ah, boses po.
Yung ginawa mong anime.
Okay.
Naku, ano ka ba naman, Ayaka? Hindi naman kasi ako nagpapaturo sa'yo eh.
Ayun.
Ayan.
Iipitin mo lang pala yung kamay mong gano'n, ganyan. Tapos yung dibdib gaganon.
Kasama yun, yung ano.
Oo. Kailangan yun kasama sa ano.
Yes,
At si Patricia C naman.
Okay, isipin na lang natin na si Ayaka isang matandang babae.
Oo.
Ano?
Eh ano ba naman, Maki? Hindi mo ba naman kasi ginagawa ang iyong assignment?
Ayun.
Bakit ka ganyan magsalita?
<laughs> Nakarelate ka?
Para, oh, para siyang kumare ko.
Oo. <laughs>
Parang kahit nyo lang po, eh, no?
Ayan, ayan, ayan naman, kanya-kanya na ito.
Ay! Sino karakter yan?
Actually, nung bata
Hindi naman. Walang,
Mm.
po kasi,
wala.
Meron po, meron po.
ayan, nung bata ako, mahilig talaga ako makinig sa mga radio drama. So, ginagaya-gaya ko.
Mm.
Kunwari, may batang ano, naligaw sa isang kagubatan.
Mm.
Ay, Lolo, naligaw po tayo sa kagubatan.
Eh, sabi ko naman sa'yo, Apo. Eh, umuwi na tayo kanina. Yan tuloy, ginabi tayo.
Ay, Lolo, puntahan po natin yung punong yun, oh.
Eh, sandali lang, baka may maligno dyan.
Anong ginagawa niyong dalawa?
Lolo, may maligno!
Ay, Apo, huwag kang mag-alala. Ako si Super, Super K. Eh, itong bagay sa'yo, maligno ka. Ayan, patay na siya.
Ay, para ang pinakamadali bang gayahin na boses ay boses ng matanda?
Ang bilis, oh.
Lagi yan eh, matanda, bata.
Oh, actually, hindi naman talaga ginagaya. It's more on uh, characterization lang naman yan.
Mhm.
Especially po sa dubbing. Kailangan kasi, may mga dubbing kasi tayo napapanood na hindi sakto yung boses dun sa karakter.
Mm, mm.
Mm.
Kunwari, ang laki-laki ng karakter, tapos, so na-off siya.
Yung boses niya ganyan.
Meron po tayong tinatawag na stereotyping po sa mga animation.
Mm.
Yun. Ayan, mamaya po magtuturo kami kung paano mag-iba-iba ng boses.
Sige. O sige, o ngayon naman, sample naman, boses naman ng lamok. Yan.
Ah, may ginawa akong lamok sa isang radio ad noon.
Tsaka, ah, talaga? O ayan.
Yung lalag...
Ayan, kaya niya palang boses ng lamok.
Ah, sige, lamok, lamok.
O, tatry natin ang boses na,
Ayan.
Ah. Oh, ito, ito.
oh, ah, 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 ah,
Oh, ito, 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 ito. Challenge, challenge, challenge. Ito, ito. Oh, boses ng plywood.
ah, boses ng plywood, dali.
Plywood, plywood daw.
Plywood na bumubukas.
Ah, sige ko.
Ah!
Aba, kita mo naman.
Parang pangako.
O, ayan. <laughs> Boses ng sinok.
Sin- Sinok daw, sinok. Sin- Siniknok.
Mm-mm. Sinok na nagsasalita. Yan.
Wala pa pong nakikilalang sinok eh.
Oh, yan. Mamaya kikilalanin natin yan sa pagbabalik po ng Talakan.
Siniknok lang kilala niyan.
Magpapasalamat muna po tayo sa ating mga sponsors. Magbabalik po ang Talakan with the Creativoices. Eto na po para bigyan po tayo ng kanilang sampler na kung mga kakaibang boses ang maririnig po natin mula sa Creativoices.
Okay, Epo.
Okay.
Okay, yeah.
Mula sa A B C D F G Studios, narito ang Pedicab Patrol, tampok si Epok Sapok. At narito na po ang headlines ng ating mga balita. Eroplano bumagsak, walang nakaligtas ayon sa survivor.
Isang pilay na magnanakaw, tinakbuhan ng mga pulis. At isang bulag ang naging saksi sa isang krimen. Pero bago ang lahat, tawagin natin ang ating uh, Pedicab Unit number three, si Pikachu, kung saan nakasaksi sila ng isang aksidente sa may bandang tulay kung saan nalaman natin na si SpongeBob po ay nalunod sa kanal. Oh, please, mobile unit number three, please come in.
Ah, Pika, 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 Pikachu!
Ah, okay, ah, Pedicab Unit number three, ah, tama ba ang narinig ko na etong si SpongeBob ay sinubukang i-overtake ang sasakyan ni Kiko Matsing?
Pika, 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 Pikachu, P, P, Pikachu!
Ah, ganon. Eh di, ano naging kalagayan ngayon ni SpongeBob?
Pika, Pi.
Ah, mukhang malala talaga ito, aksidente ito. Eh di, subukan natin intervene ngayon si SpongeBob. Ah, ah SpongeBob, nandiyan ka ba, SpongeBob?
Ah, nandito kaya, ah, basang-basa ako.
Ah, maaari mo ba ipaliwanag sa amin kung ano nangyari sa'yo kanina?
Ah, kanina kasi, ah, mahirap kasi maligo ng, mahirap kasi magpatuyo eh. Bago ligo ako, tapos kailangan ko pumasok. Ay, ay!
Ah, ganun ba? Ah, oh, teka lang. Ah, mukhang ah, eto na yung ambulansya at ah, dadalhin na yata si SpongeBob sa emergency room.
Huwag niyo ako bibigayin!
Okay.
Ah!
Okay mga kaibigan, ah, narito po ang ating saksi sa krimen na nangyari, si ah, si Kiko Matsing. Ah, Kiko Matsing, ah, ano ba ang nangyari kanina ah, nung nung naaksidente itong si ah, SpongeBob?
Ah, kasi naman itong si SpongeBob. Pakalat-kalat sa daan eh. Nag-overtake lang ako. Kumain ako ng saging at tinapon ko sa labas.
Teka, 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 teka. Ako si Kiko Matsing.
Kiko nga rin!
Im- impersonator ka.
Ah, teka lang mga,
Impostor.
Noel!
mga kaibigan, ah, mukhang nagkakalituhan tayo. Meron pong dalawang Kiko Matsing dito sa sa aksidenteng ito. Ah, pero iisa lang po talaga ang tanong ng ating mga kababayan ngayon. Ah, ano po ba ang saging na kinakain ninyo kanina, Kiko Matsing?
Ah, kanina kumakain ako ng kulay brown.
Ah, kulay brown na saging. Ano bang klaseng saging ang kulay brown?
Yung kulot.
Ah, kulot. Ah, okay, ah, dito na po nagtatapos sa ating programa. Magbabalik po tayo maya-maya. Mga, ah, siguro po hindi na po tayo magbabalik kahit kailan. Ah, marami po salamat mga kaibigan sa pakikinig ninyo sa Pedicab Patrol.
Ayan ang Creative
Ay,
Actually, wala, wala, wala pong script yan.
Voices!
Yan,
Ayan.
Adlib lang.
nagpapausap po kami ng mga improvisation.
Oo, galing.
oo.
Ah, ito po, ngayon lang <laughs> on the spot.
Pasensya na kayo, hindi makarelate si Direk kay SpongeBob tsaka kay Pikachu. Hindi niya panahon.
Ah. <laughs>
O, di-
Kay Kiko Matsing na ano kuya.
Yan.
na, oo, na, nakarelate ka kay Kiko
<laughs> Oh, pero walang
Actually,
Matsing.
pinagkaiba yung boses nila sa atin.
Yun na nga.
ah,
Pare-parehong abnormal.
Oo. <chuckles>
Na, karamihan po ng mga tao pag ah, iniisip nilang ginagawa yung boses, eh, madali lang yung trabaho na yan.
Oo. Mhm.
Sa amin po, uh, kinukonsider namin itong profession at career po namin. So, mainam pong binibigay namin yung talagang pag-aaral at saka training.
ah, actually, ito na nga po ang panahon para maging professionalize po ang aming industry. Kasi for the past fifty years talaga pong nakakalungkot mang isipin, pero wala pong, hindi po naging ah, talagang professionalize po ang industry namin.
Correct. Yan. Nagka-conduct ba kayo ng mga workshops para dyan? Pwede tayo mag-imbita sa mga interesado po.
Ayun. Ayun. Ah, sa totoo lang po, kaya po namin tinayo tong Creativoices ay para po tulungan yung mga aspiring at mga gusto pong subukan ang mundo ng voice acting.
Go. Mm.
Hindi lang po basta dubbing, it's more voice acting. Napakalawak po ng voice acting. Anything na po na hindi nakikita is voice acting.
Mm-hmm.
Pagising niyo pa lang sa umaga, buksan niyo radyo, may voice acting na. Imagine niyo po yung T V na walang boses. So, just yung mga computer games, animation, mga telephone on hold, yun, thank you for calling, mga ganun.
Yan. Yan.
So, kami po, ini-invite po namin lahat po ng mga aspiring at mga gusto maging voice artist dyan na sum- sumali po sa aming voice acting workshop. Ang tina- tinatawag po namin siyang Voice Works, Basic Voice Acting and Dubbing Workshop.
Yan.
Opo, at ah, malapit na po yan. Susunod po na. Actually, sa VoiceWorks eleven na po ito.
Mm.
So more than two hundred uh, graduates na po meron kami.
Graduates na. And half of, mga fifty,
Wow!
Mm.
fifteen to twenty percent po ay nasa industry na.
Ayan.
At yung iba po, karamihan mga call center representative,
Ah, good.
Mm.
nagagamit po nila yung voice acting skills nila.
Ah, sila po, mga VoiceWorks po sila graduate.
Kausap mo si Kiko Matsing sa ano, call center, tsaka si ano, SpongeBob.
And it's not just changing voices po ang voice acting.
Ah,
It's, it's how you,
Mm.
Enunciation, yung
ah, it's,
Yan.
putting expression to the
Yan.
yes po, it's how you deliver the lines and how you
ano.
Correct.
will convey yung messages po sa, sa
Yan.
mm.
audience.
And,
Yan.
So yung voice acting is not only for entertainment, it's also for profession, for, for
ah,
Marketing,
mm.
marketing, di
Correct.
teaching,
ba?
Yan.
More than anything else po, gusto namin i-add na hindi po kinakailangan ng malaking boses para sumali at pumasok sa
ayan.
Totoo.
Hindi magan-, kailangan maganda boses mo.
industriya. Oo.
Correct.
Maraming maganda boses, hindi marunong magbasa ng script.
Mm.
Totoo.
Ang hanap po namin talaga yung puso.
<laughs> Bawal.
<laughs>
Ayan. At maganda rin po, ah, dagdag ko lang po, this year po gaganapin namin ang kauna-unahang National Voice Acting Convention.
Ayan, maraming salamat, ha. Oo.
Ah.
Nako, break a leg, break a leg.
Ire-recognize po, yan, ire-recognize po namin lahat po ng mga from different radio station, mga radio drama.
Sige, ipopromote natin yan dito sa Talakan.
At ah, partner na po namin ng D Z M M dahil nakakausap ko na po <laughs> si Tita May tungkol sa bagay na ito.
Wow. Very good. That's very nice.
Mm.
At ah, natutuwa po siya dahil for the past how many years daw, ngayon lang daw na, naisipan ng ilang individual.
Sige.
At I would like to take this opportunity to thank D Z M M. Dito po ako pinanganak.
Ah, as, as,
<laughs>
Ah,
as, ano to?
Literally, dito po nagsimula ang career ko as a voice artist.
ah, okay.
<laughs> Ganun pala yung boses ko.
<laughs> May kumadrona pala dito.
Sa Radyo Radyo at Awit Tawanan with Tita May Valle.
Yan.
Thank you very much po. At kay Tito Joey na ngayon nasa States na.
Iyon. Okay. Yun, maraming salamat sa Creativoices.
Ayan.
Isang round naman, iba't ibang boses ng Talakan. Five, six, seven, go!
Ayan. Ah. Ah, well, uh, first of all, I just want to congratulate Tawa, Talakan. Mabuhay kayo. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Uh, nais kong batiin ang Talakan. Kayo ang number one.
Ala naman eh, ay kaboses ko lang si Lino Ocampo. <laughs> Huwag kang pagayang-gayang diyan, number one talaga ang talakan.
Ako nga pala, Cyber Kuro-chan. Lagi ako nano, nakikinig sa talakan.
At ako naman si Bubo Chacha. Lagi rin ako nakikinig sa talakan. Hi! Ako nga pala ang tatay ni Sunshine sa, sa Meteor Garden. Lagi rin ako nakikinig sa talakan, hindi ba?
Oh, maraming salamat sa Talakan. Nyep. Kami po ay, teka, bakit ba nandito? Ah, number one po ang programang itong Talakan.
At ako rin po, nakikinig dito. <laughs>
Thank you very si, si SpongeBob, isang talakan naman dyan.
Bye-bye!
<laughs>
Talakan is number one!
Thank you very much, Creativoices. Maraming salamat po sa mga nakipagtalakan po sa atin ngayong tanghaling ito.